Hello guys, adi aday ko ron sa Casilda oh. Daya ko mga kauban. Na ako yung mga bagong amigo, guys. Kini siya, dugay na nako ni nga classmate. Suod yun ako ni nga amigo. Kini siya nga tawhana ba.
Karos vlog, guys.
Kini. Sawa pa ka ilaan si Giancarlo Balye ni siya, brad ha. Ako ning classmate since 1999 to 2000, tapos 2000 to 2004. Elementary o high school. Solid yun eh, solid. Kini mga bago na mo nga mga amigo. Yes, brother. Na, nagtagay-tagay mig tuba ba? Di ako sa Casilda, mga guys. Mga ka-alright. Yan. Tapad ta kay ako maning dugay-dugay gud mi wa magkita ni tawhana, almost 21 years. Karon ra mi nagkita gutro.
Kailangan takas tuba diri sa
Alright, white tubas Manila, guys.
Ano bali na nga.
Bali na, bali na.
Ara oh. Oo. Pretest sa umpisa ba, pretest kay bago mangabot.
Pretest, pretest yan na gina.
Itom kayo.
Usa may makaistorya nimo, Giancarlo Valle?
Salamat sa pagbisita, bay. Camilo Brad.
<laughs> Oh, shout out ang imong mga amigo be, ang imong mga amigo, imong asawa sa man.
Vlogger man.
Dali.
Shout out sa
Buong Casilda.
buong Casilda tanan. I love.
Ah, namit gid.
Dili lang ko mo shout out kay akong asawa.
Oh.
Shout out na lang sa imong mga
Datas tanan akong amigo diha. Sa nakailan ako.
Alright. Di ade mi karon ha sa Casilda Merida Leyte. Shout out sa amo tanan classmate dinhi sa Casilda.
Silda.
Mga abapo. Kay bawo na mo kinsa mo, di na kanako nganlan kay daghan kay mo.
Kung mangita mo bahal, guys, dara sa aming insan igagaw, ruk-ruk.
<laughs>
Ronilo Dondiano dara. Dahil daghang bahal dere.
Kisingan, kisingan.
Ronilo Dondiano.
Oh, sir.
Niadto.
Ronilo Dondoyano.
Niadto.
Imongan, Brad.
Gerald Dondiano.
Oh, shout out kay Gerald. Puro ni mga Dondoyano.
Puro ni tuba diri
Di, Take
Ha? Oh, guys, tara oh. Kinuntiner.
Kinuntiner.
Ha? Oh, kung gusto mo mopalit o gusto mo motilaw, ngari lang mo kay Giancarlo Valle. Kinuntiner, guys, tasod silang balay oh.
Ang tuba may tilawan ha, dili si Carlo ha.
Tara, oh. Kita oh. Ayaw ha. Ayaw call, bata pa ko call. <laughs> Alright, dai video kay oh. Wala ba tayo hilig mo kanta nya, dai video kay. Sao na lang.
Sa mahilig lang.
Sao na lang, guys. Alright.
Pagkantahan kini mong vlogger ron kay gwapo kay mong vlogger.
Oh, may
Daghan kaayong salamat sa inyong tanan nga nanood o naka-subscribe sa akong nga YouTube channel o sa akong Facebook account. Maayong gabi sa inyong tanan ug sa akong mga amigo karon nga diha karon akong kauban. Maayong gabi sa inyo. Alright.
Please like and follow to me.
<laughs> Subscribe. Don't forget to click notification bell para update kayo sa sunod kong mga video. Alright. So, watch out kay
Oh, di kay pagkantahon, pagkantahon Kay okay.
10 minutes remaining time.
Bitaw.
Mayroon ba
Giancarlo Valle.
Ah, okay.
Ayan.
Pagkantahon na to.
Thank you so much, guys.
Oh, Tagag ko.
God bless.
Itiun sa na.
Bye-bye.